Ang unang umaga niya sa 15th palapag ay amoy kape at nerbiyos. Sa malaking boardroom na puro salamin ang pader at tanaw ang sasabayan ng ulap, may mahahabang mesa, makikinis na laptop at malamig na tubig sa baso na parang pinipigil huminga. Nakatayo siya sa dulo. Maninipis ang paa ng projector stand, nanginginig ang mga daliri sa papel, at ramdam na ramdam ang bigat ng bawat matang nakatingin. OJT lang siya, 6 na linggo pa lang sa kumpanya. Pero heto siya, pinapaharap sa mga direktor para magbigay ng quick market scan. May umaawit na ngiti sa gilid ng kwarto. May bahagyang pagtatawanan. "Huwag kang kabahan," bulong ng isa sa likod, kasabay ng halakhak ng dalawa pang nakaupo. "5 minutes lang yan." Kagat niya ang dila upang hindi madapa ang boses. Pinisil ang kopyang printout. Mabigat sa tinta, magaan sa tiwala. Humigop ng hangin. "Magandang umaga po." Umikot ang mga mata ng ilan. May tumikhim. May sumingit na. "Diretso na, marami pa tayong agenda." May sumunod na mahinang, "Ayan na." Parang lumiliit ang boardroom. Parang lumalakad ng kisame pababa sa noo niya. "Nag-compile po ako ng data tungkol sa user behavior ng Gen Z sa mobile commerce at kung bakit bumababa ang repeat purchase sa kaluskos ng papel. May tumawa sa dulo. "Gen Z?" Putol ng isang boses na parang sinisipon sa kumpiyansa. "Hindi ba ba alam, bata? B2B ang forte natin." Nag-angat siya ng tingin. Nagsuntukan ng hiya at tapang sa lalamunan. "Ah, alam ko po, kaya nga po." "Huwag nang mahaba," dagdag ng isa pa, sabay turo sa screen. "Slideshow mo na." Napatingin siya sa projector. Patay. Nakalimutan ng IT ang HDMI. Nagtawanan ng dalawa. May nagbiro, "PowerPoint na walang power." May kumindat sa katabing upuan, pinagmasdan siya na parang komedyante.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Pinutol niya ang kamay ng kaba at umusog. "Ako na po." Pinihit niya ang cable, mabilis na nag-boot ang laptop. Nanumbalik ang liwanag, pumasok ang unang slide, mga numero, graph at maikling tala. Malinis, buo. Tumigil sandali ang tawanan. Naramdaman niya itong perpektong katahimikan na dumarating bago umarangkada ang tren. "Base po sa data, may vacuum sa micro-merchants. Yung maliliit na sari-sari, online sellers, home bakers, gustong sumali sa B2B pero hindi sila kasya sa tradisyonal na sistema. May tatlong problema: credit scoring, logistics at trust. Kaya gumawa po ako ng prototype solution sa thesis ko. Isang lightweight app na may community-backed credit at route pooling.
Huminga siya, bahagyang nakangiti na. Ang pangalang binuo ko? Tulay. May nag-angat ng kilay, may tumuwid ng upo. Sa gitna, ang pinakamatanda sa mesa ay nagpatuloy ng baso ng tubig at sa unang beses, hindi umiling sa sinabi ng bata. "Demo po," ani niya. Click! Umilaw ang short video. Isang tinderang nag-o-order ng harina at itlog mula sa tatlong supplier, pinagsama sa iisang drop-off at may microcredit na galing mismo sa points ng community. Naipakita niya kung paano pwedeng magbayad ang tindera gamit ang barya at GCash, paano sinusukat ang on-time behavior para tumaas ang credit limit, at paano pinipili ng system ang rider na may pinakamalapit na ruta para makatipid sa gasolina. Biglang may marahang halakpak sa likod. Sinundan ng tawanan, ngunit hindi na pangungutya, parang may nagising. "Magkanong CAC niyan?" Tanong mula sa kanan. 30 pesos sa mga unang buwan, pababa sa 12 kapag stable na ang referrals dahil localized ang onboarding, kapitbahay ang nagtuturo. ROI, 35 araw, average basket 1,200, take rate 2%, plus finance fee na 1% kung gumamit ng microcredit. Pero mas mahalaga po, ang retention. Sa pilot test ko sa barangay namin, 80% ang bumabalik lingguhan. May sabayang tunog ng mga ballpen na kumakaluskos sa papel. May kumurap sa kanya, ngunit hindi dahil sa pang-aasar, kundi dahil sa pagtataka. "Saan mo ginawa ang pilot?" "Sa may tabing ilog po, sa amin. Pinayagan ng kapitan at sa tulong ng nanay ko." Bahagya siyang natawa sa hiya. Siya ang unang user. Hindi po dahil may bias ako, kundi dahil siya ang pinakamasungit kapag tech ang usapan. Sabi niya, kapag naintindihan ko, maiintindihan ng iba.
May unting-unting pag-init ng hangin sa kwarto. Parang nagkaroon ng sayawang liwanag galing sa bintana. Hindi niya na namalayan na nakangiti na siya habang nagpapalit ng slide. Ang gusto ko pong ipunto, kaya nating gawing B2B ang mga hindi umaabot sa B2B. Hindi kailangang malaking truck agad. Minsan tricycle at apat na tray ng itlog lang, pero tuloy-tuloy na at magkasama. Licensing, compliance, risk, sunod-sunod na tanong. Sinagot niya isa-isa. May research siyang pinagpuyatan. May spreadsheet siyang inararo hanggang madaling araw. Kabisado niya kung paano gumagalaw ang microfinance. Alam niya kung paano mag-partner sa mga co-ops at kung saan kukunin ang riders kapag kulang ang fleet. Lahat iyon dala niya bilang anak ng tindera at apo ng magsasaka at bilang OJT na nakikinig sa boses ng lungsod tuwing madaling araw.
Humupa ang kuliglig ng biro, pinalitan ng mga tanong na matalas, ngunit magalang. Kung scale sa 10 syudad, kung pumasok ang competitor, kung lumipat ang logistics partner. Sagot, sagot, sagot. Isang board member ang umiling, hindi dahil sa pagtanggi, kundi dahil parang may nakakalunod na galing sa harap nila na hindi nila inaasahan. Itinaas niya ang huling slide. Tulay, mula sari-sari hanggang B2B. Sa baba, maliit na logo, isang arko na gawa sa kamay, magkakabit parang magpinsan sa palad. Nagtapos siya sa mahina ngunit matatag na, "Ito po ang nakita kong puwang. OJT lang ako, pero kung papayag kayo, handa akong mag-extend ng internship para maipakita ang buong blueprint." Tahimik. Matagal na tahimik. Pagkatapos, isang tawag mula sa CEO na kanina lang ay nakatalikod, nagsasalita sa phone. "Ipanyak mo sa projector ang deck na ipinadala ko," utos nito sa admin. "Ngayon din." Nagpalit ang screen. Biglang pumasok ang isang bagong slide, hindi sa kanya galing, na may running headline, "Proposed Acquisition, Tulay Solutions." Parang natanggalan ng buto ang tuhod niya. Lumingon ang lahat. May napabulastang, "Ha?" "Pasensya na," sagot ng CEO. Nakaangkla mga daliri sa mesa. "Matagal naming pinapanood ang thesis na yon. Pinacheck ko sa strategy at sa tatlong firms. Pareho ang sinasabi. Hindi lang ito magandang proyekto. Ito ang kulang sa atin. Ngayon ko palang sasabihin sa board dahil kaka-approve lang ng due diligence kanina." Tumingin ito sa kanya. "Ikaw ang co-founder, tama?" Napatitig siya. Parang tinamaan ng pagyanig. "Po?" "May 51% na kami mula sa incubator na kumukop sa'yo. Pero ang natitirang 49% nasa sayo. At bago ka tumango o umiling, pakinggan mo muna to."
Bumukas ang susunod na slide. Financials, terms, support. May linya na naka-highlight. Acqui-hire. Retain founder as head of community commerce. Seed fund for city expansion. Education grant for founder. May isa pang linya, malaki ang font. Non-negotiable. Maintain brand name, Tulay. Bumukas ang aircon na parang humihinga rin. May isang director na kanina'y tumatawa ang napakagat sa lapis. May isa pang halos pumalakpak pero pinigil ang sarili. May nagtanong nangingiti. "Ganito kabilis?" "Kapag may tulay, hindi na kailangan ng mahabang palibot," sagot ng CEO. Tumingin sa kanya, banayad.
Ikaw ang naglatag ng kahoy. Kami na magpapatibay kung papayag ka. Naluha siya, pero hindi tulad kanina. Ito, mas malumanay, mas mabigat sa pasasalamat. Umangat ang mga alaala. Nanay niya ang naglalakad ng madaling araw para kumuha ng panindang tinapay. Siya nung high school, nagbebenta ng rice topping sa kanto. Thesis advisor na nagsabing, maghanap ka ng totoong problema, hindi lamang graph. Lahat sila, nakaupo ngayon sa balikat niya. Bakit po kayo na akin nagtawanan kanina? Mahinang tanong, hindi paghihinga tila, kundi pag-unawa. Isang director ang napayuko. Hindi ka namin kilala, sagot, halos pabulong. At minsan kapag bata at kabado, ang una naming reflex ay pagtawa para takpan ang hiya namin na baka siya pa ang mas may alam. Humakbang ang CEO, inilapit ang kamay. Kung handa ka na, magsisimula tayo sa isang bagay. Humingi kami ng paumanhin. Naghalakhakan ang iba, ngayon, totoo at marahan. Sabay sabing, sorry. May iba pang nagsabing, welcome. May sumipol, may pumalakpak. Parang bumukas ang bintana kahit hindi naman gumalaw. Pumasok ang hangin ng pagbabago. Pwede po bang may hiling ako? Tanong niya, hawak pa rin ang papel na kulubot na, parang balat ng lumang pangarap. Ano yon? Sa unang rollout, gusto kong mauna ang barangay namin. At kung maaari, kasama si nanay sa community council. Non-negotiable din yan, sagot ng CEO, nakangiti. Gusto namin ng tulay, inuuna ang lupa kung saan ito nagsimula. Lumapit ang admin, inabot ang folder. Ito ang draft ng MOU. Pwede mong pag-aralan muna. Walang pipilit. At kung ayaw mo, tutulong pa rin kami. Tinanggap niya. Mabigat. Pero ang bigat na yon parang bag ng backpacker na alam mong puno ng tubig at pagkain. Handa kang tumuloy. Payag po ako, mahinang sabi. Pero may kondisyon din ako. Sabi mo, bago tayo bumulusok sa numbers, pwede po bang dumaan ng team sa tabing ilog? Gusto kong ipakita sa inyo kung bakit ang tulay ay hindi lamang app. May mga mukha ang bawat metric. May mga kwento ang bawat basket. Kung hindi nyo maririnig ang ingay ng palengke at tawa ng nanay ko, magiging hollow lang to. Schedule natin bukas. Magdala kami ng tsinelas. Nagtawanan ang lahat. Tumayo ang ilang director at lumapit sa kanya para makipagtamay. Yung iba nga nagbiro pa ngayon, may paggalang, may pagbibigay daan. May nagbulong, buti na lang hindi ka natakot. Salamat sa tulay mo. May sumunod na, paano ka nagkaroon ng lakas, OJT ka lang tapos boardroom agad?
"Hindi ko po alam," tapat ng tugon. Pero sa bahay, kapag may kailangang itawid, kahit bata, tumutulong tumulay. Paglabas niya sa boardroom, humabol ang admin. "May naghihintay sa lobby," anito. Matanda, nakaduster, may dalang mga dahon. Sabi niya, nanay mo raw. Halos mapatalon siya sa salak. Bumaba sa elevator, sabik na sabik, at pagbukas ng pinto, andun nga ang nanay. Nakaduster na malinis, may dalang bilao ng suman at ilang dahon ng pandan. "Anak!" Yakap itong mahigpit, amoy bigas at araw. "Kung hindi ka pa bumaba, ipapasok ko na to sa boardroom." "Nay," tawa niya, luha na naman, "na-approve na po. Bibili nila ang tulay, pero hindi mawawala ang pangalan." Tumango ang nanay, tinitigan siya mula ulo hanggang paa, na parang ginagawa mulat sa pule. "Sabi ko na eh, kapag mababa ang tulay at hindi nakakatakot tumawid ng bata at matanda, doon dumadaan ang biyaya." Dumating ang CEO at ilang direktor, nakasmile, nakababa ang tingin, may paggalang na parang nasa baryo. "Magandang hapon po," bati nila. "Kami po ang magiging kasosyo ng anak ninyo." "Teka," sagot ng nanay, nakataas ang kilay. "Kasosyo? O sakay lang kayo sa tulay?" Natawanan ng lahat. "Kakamping nag-aayos ng pako," sagot ng CEO. "Hindi sakay." "Inaantok na mga gutom," sabi ng nanay. Iniabot ang bilao. "Tikman niyo muna to habang nag-uusap, huwag puro graph." At sa lobby na yon, sa pagitan ng marmol at salamin, naghalo ang tawa, suman at mga kamay na magkahakitin. May dumaan na janitor at tinawag din, pinakain. May receptionist na kinagat ang dulo at napasinghap. "Sarap!" May gwardiya na lumapit at nakisuyo ng maliit na piraso para sa anak niya. Lahat parang bigla na lang naging community. Kinaumagahan, umuwi siyang nakasakay sa bus, yakap-yakap ang folder at ang pangarap. Sa labas, umuulan ng mumunting ilaw mula sa mga bintana ng gusali. At bawat ilaw ay parang buntong hinga ng mga taong may tindang gulay, itlog, harina, sabon, mga maliit na negosyo na kailangan maabot ang kabilang pampang ng oportunidad. Tumawid ang bus sa tulay ng ilog at sa salamin, nakita niyang kumikislap ang tubig na parang dila ng pag-asa. Bumaba siya sa kanto ng palengke. Andun si nanay, pinapasara ang tindahan, tiklop ang canvas. "Anak," sabi niya, "bukas dadating yung mga taga-boardroom." "Opo, Nay," sagot niya, sabay tingin sa makitning na daang latag ng karton at kahoy. "At dito natin sila dadaan, sa tunay na tulay."
Sa kinabukasan, may mga lalaki at babae na nakaitim at nakapolo na natapakan ng basang semento, umupo sa bangkito at nakinig sa mga kwento ng tinderang si Aling Tess, ng rider na si June, ng mag-ina sa kanto. Sa bawat salitang utang, tiwala at oras, naglagay sila ng marka sa notebook. Hindi bilang gastos, kundi bilang materyales sa tulay na itatayo nila kasama siya. At tuwing may tatanong kung sino ang nagpasimula ng lahat, sisimangot ng kaunti, nag-uumurong ang hiya, at maririnig ang sagot ng mga tao sa palengke, sabay-sabay at masaya. Yung batang OJT na pinagtawanan sa boardroom, siya yon. Pero ngayon, sa tulay niya, sabay-sabay na tayong tumatawid.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!